Na, tara na, uli na ta. Uli na. Dali na ay biyaan uy. Di man dai ka maminaw sa mama. Minaw kay ba ma? Minaw ka na. Dako kayog slippers. Uy, hot na ang payong. Uy, naa man kay umbrella. Kani ba? Uyuha. Kana, very good ay ba? Ay, sus ka cute sa baby. Dali na. Wow, very good ka muna sa slippers. Dali, kay layo pa tagbaktasan mo ta. Layo pa kaayo, layo. Ang baby. Dali na. Langga. Naikat. O, pasag dila ng kat. Agoy. Dagan. Unsaon to pag-call si Papa? Papa, Maki? Tawag ka Papa.
Maki.
Uy, giubo. Ha? Tawag ka Papa. Wa? Tawag ka Papa ingna. Sige na.
Papa.
Ah, wala. Wala si Papa? Di mao? Oh, dili mo na mao, dali na. Tawag ka Papa. Tawag ka si Papa. <laughs> Dili man na mao si Papa. Ate man na. What? Ay, di kay basin na snake diha. Ito na. Ito na.
Papa.
Wala. Hindi man na mao si Papa. Ate man na.
Papa.
<laughs> Dili lagi na si Papa.
Papa.
Ate man na. Diyos, pinapusdak pa ng kalakawa, uy. Tawagan si Papa, be. Tawagan si Papa. Tawagan si Papa. Tawagan Papa.
Maki.
Ha?
Maki.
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 Gun.
Agoy, giubo. Dali na. Karagan na ta. Dali, lablab na mama. Dali. Kay gikapoy ang bibi. Ah, dili pa maglablab. Dili pa ka magpakarga?
Lamlam.
Ah, lamlam. Lablab. Walk lang jud ka. Wa pa ka gikapoy? Nakatunga na ta oh. Ay, 30 man na. Dali na, ambi na ng slippers, big mama na na. Ambi sang slippers. Ambi na kay magkarga na ta. Ayaw. Age. O, di na mao. Di na mao.
Isa pa. Ha?
Ate.
Agi. Tarong nga.